Uh, magandang hapon sa inyong lahat, ano. So, dito naman tayo ngayon. Uh, magpuwag sana kami ng pukyutan. Kasi may pukyutan kami nakita rito. Kaso lang mahirap kasi ang daming uh, tawag, tawag dito yung ano, mga baging. Hindi makapasok yung uh, tinatawag namin ditong namo o yung pausok. So bago namin yun uh, puhagin, pag mapa-anohan namin ng paraan kung saan namin ilagay yung namo namin. So kumuha muna kami ng, may pinuhag din kami mga kanter, ano, uh, uh, yung tinatawag dito sa amin ligwan, yung maliliit, parang patsukan din pero maliliit. Ito yung mga kanter, oh. So marami rin siyang ano, ayan oh, ang dami ding uh, pulot. So ayan oh, pulot yan mga kanter, oh. Yan. So baliktarin natin yung uh, camera natin mga kanter. Pero bago ang lahat mga kanter, no, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa one point five subscriber natin.
Kuya, dito lang kami para sa'yo, ha?
Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kanter. So pasensya na talaga mga kanter, hindi tayo nakapag-hunt ngayon.
Okay.
Uh, kasi busy nga sa trabaho. Tarin ko yung camera natin mga kanter para makita nyo yung uh, napuhag namin. Ayan mga kanter, no. Ayan yung napuhag namin na aligwan. So, so ayan yung, tignan natin yung pupuhagin sana namin mga kanter, ah. Kung makita ba natin dito. So ayan mga kanter, oh, yung itim na yan mga kanter sa may sanga ng kahoy na na malaki. Yan yung, ayan oh, ayan. Yan yung bahay ng pukyutan mga kanter. Kaso nga lang mahirap. Ayan, wala tayong uh, malagyan ng uh, namo kasi nga ang daming baging. So doon sana kami mag ano ng set up ng ano ng namo o maglagay ng buko para papunta sa taas. Problema nga, ah ma ano siya, sasabit siya doon sa maraming baging na yon. So hanapan pa namin ng pamamaraan to mga kanter kung uh, anong gawin namin dito para mapuhag namin. Kasi mga kanter, nakakaperwisyo na rin yung mga kanter, no? Kapag, ah, kapag nagtatrabaho ka dito, katulad niyan mga kanter, ay may rabiran na yan. So yan, may rabiran. Eh, malapit lang yan mga kanter. Pag oras na maano yan sila, ma magalaw, ay pag nandiyan ka sa lalim, nagtaping ka ng rubber dyan, siguradong dudumugin ka nila. So yan, kailangan matanggal sila rito mga kanter para hindi tayo kabahan pag naghahanap buhay tayo dito sa bundok.
So dito lang tayo malapit mga kanter, no, ah, Barangay Magbok, ah, Tulunan, North Cotabato. So ito yung pinuntahan natin dati dito mga kanter, no, sa may Busay. Ayan. Kaya buti na lang yung kasama ko nakakita ng ano, ng ligwan. So ayan oh, ang daming pulot mga kanter, oh, ayan oh. Pulot yan mga kanter, oh. Ayan. So tikman natin ng kanter. Kukuha tayo ng konti. Kukunti bitaw pero hapit mahurot. Hoy! <laughs> Kunti bitaw pero hapit na mahurot. Ayan mga kanter, oh. Hmm? Yan oh. Wow! Hmm. Sarap. Yummy ay.
Gunggong!
<laughs> Ayun.
Ba ba ba?
Klaro man?
Hmm?
Klaro. Hmm?
Ay tubay oh, tandag ko bato bitaw tubay.
Sarap.
Paano masabi?
So shout out sa lahat mga kanter, no? Shout out sa lahat na nagsuporta sa YouTube channel natin na KATRIBO Hunters Vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Gigil ka.
So one point five na tayo mga kanter, no. Maraming maraming salamat talaga sa inyong suporta mga kanter. God bless sa inyong lahat mga kanter.